Ang mga lugar tulad ng Datu Hoffer Ampatuan sa Maguindanao del Sur ay malimit mo lang maririnig at mababasa kung hindi dahil sa mga balita sa telebisyon at pahayagan. Hindi dahil sa taglay nitong kagandahan o mga tagumpay na natatamo ng lugar, kung hindi dahil sa mga karahasang nangyayari sa kanilang bayan. Sa mahabang panahon, nagdala ng matinding takot sa mga residente ang presensya ng mga teroristang grupo. Isa lamang si Abdul Muen Ampatuan, ang barangay chairman ng Tuayan Mother, sa mga naging saksi sa masasalimuot na kaganapang kinasasangkutan ng kanilang lugar.
Sa mga nakaraang mga taon o mga buwan, tayo po ay nalulungkot at nababahala sa situation ng ating barangay, particular sa Barangay Tuayan, na kung saan nagkaroon po tayo ng mga patayan, pamamaril, tsaka mga barilan. Ayon sa ating source, sir, ito po yung tinatawag nila Dawlah Islamiyah.
Ang nakakalungkot pa rito, bukod sa kanilang mga ginagawang karahasan, maging ang mga proyekto sa lugar, ninanakaw nila mula sa komunidad. Matapos kasi ang nangyaring decisive operation laban kina Bro Sapal, ilang kagamitan ng barangay ang na-recover sa encounter site.
Nung kasama namin si Barangay Captain, ang una niyang napansin is yung solar panel na ibinigay niya sa isa sa mga sityo niya, far-flung sityo na malapit dun sa about a kilometer away from yung pinangyarihan ng encounter, ng firefight. So nakita niya yung solar panel, sabi niya, pinaghirapan namin na mabigyan yung community ng ganitong tulong. However, nakita niya na nandoon sa kampo ng mga Dawlah Islamiyah na obvious, ninakaw nila from the community.
Siyempre, na-disappoint din tayo kasi siyempre para yun sa development ng ating barangay. So, kung nakikita natin yung isang bagay na kinakailangan na may tulong, makatulong sa ating mga kabarangay, ay dapat na nandun talaga sa kung saan nararapat ilalagay.
Nakikita ng mga militar na malaki ang benepisyo ng lugar sa mga terorista dahil abot din ito ang elektrisidad kahit malayo sa mismong bayan.
Naging importante ang Sitio Bagurot sa grupo na yun kasi doon una nakakarating doon yung kuryente. Doon din sila nag-charge ng kano. At surprisingly, doon sa encounter site, maganda yung signal doon.
Naging modernisado na raw kasi ang mga ito, pangunahin na sa kanilang mga propaganda online at social media para makalikom ng pondo sa mga foreign terrorists na magagamit nila sa kanilang mga recruitment.
They are social media savvy kasi sila. Mag-picture-picture, may mga gagawin sila. Mamaya kanila nang i-upload yan Sa mga websites ng extremist groups, no. Siyempre ang basa natin dito is kasi kailangan nila ng support.
Nababahala rin tayo doon sa kwan kasi siyempre pag alam na natin yung mga ganito na situation, hindi imposible na magkaroon ng pagre-recruit sa ating mga kabataan.
Noon pa man, matagal nang tinutukan ng pamahalaan ang Barangay Tuayan Mother dahil nga sa banta sa seguridad na kinakaharap nito. Makailang beses na ring pinagitnaan ang lugar ng mga engkwentro kaya't kadalasan napapalikas ng wala sa oras sa mga residente. Nagbago na lang ang kanilang sitwasyon nang madagdagan ang puwersa ng mga militar na nagsilbing tulay sa unti-unting pagbabago ng kanilang bayan.
Itong Tuayan Mothers, naging sentro rin ito ng effort talaga ni Philippine Army. Hindi lang ni Philippine Army, pati ng OPAPRU. Kasi part siya ng mga komunidad na kung saan ito ay ating tinatransform, part siya ng komunidad kasi ng MILF. Yung sinasabi na camp transformation.
Kaya naman ibinuhos din ang mga programa ng pamahalaan sa lugar. Pangunahin na ang mga hakbang upang hindi malinlang ang mga residente na sumama sa mga teroristang grupo. Isa na nga rito ang pagsasaayos sa kanilang moske at mga madrasa o Islamic schools kung saan itinuturo ang kulturang Islam at mga aral ng Quran.
Kuminsan kasi may mga distorted interpretation of the religion, no, ng Quran, ng culture, for the advancement, for personal and other use ng mga grupo nito. Pag hindi natin ito magawa ng paraan kaagad, yun, dyan medyo nagkakaroon ng iba-ibang interpretasyon. Kaya meron pa silang nahihikayat. Unang ginawa natin doon is nag-facilitate tayo ng pag-repair ng dalawang madrasa. Madrasa are itong mga Arabic schools natin. So, pina-repair natin yun, inayos.
Malaking tulong po itong ating mga kasundaluhan sa ginagawa nila, lalo na yung mga community supports program na kung saan ito po, ako mismo ang nakasaksi sa aking at saka sa aking mga kasamahan na mga barangay kagawad saka sa community, sa mga hostages, na hindi lamang panggera yung ating mga kasundaluhan kung hindi tumutulong, tinitingnan nila yung kung ano yung nararapat, ano yung mga bagay na dapat nila maitulong sa isang community.
Kailangan palakasin po namin yung pagtuturo, especially about Islam, the real teaching of Islam. And then secondly, we need to establish more schools. We need to establish more madrasas that are under the supervision and control of the Ministry of Basic Higher and Technical Education.
And then we need really to go to the ground. Explain to the people, extend some economic help to ensure that there will be that justice system would be implemented on the ground. Kasi pag meron pa dyan mga injustices committed, then people will really fight the government.
Magandang Gabi, Pilipinas!